Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito sa ating sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa ngayong January 26, 2025. At muli po sa lahat po nating mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa YouTube channel po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa January, ayan, 1 pa rin po tayo dito. 26 sa petsa at 25 sa ating taon. Ayan, January 26, 2025. Simplify po muna natin sila. 0 plus 1 is 1. 2 plus 6 is 8. At 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol. At sa bandang gitna din po. Ayan, i-add lang po natin sila. 1 plus 8 is 9. At 8 plus 7 is 15. At ganoon din po sa bandang baba, 9 plus 15 is 24. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 24. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin. 1 plus 8 plus 7 is 16. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 16. Pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 16, 24 or 24, 16. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yan. At ayun, 2 digits po sila, 16 at 24. Kaya sisimplify pa rin po natin bago natin yan isumada para mas marami po tayong mga numero pwedeng pagpilian. Ayan, unahin natin ang 16. 1 plus 6 is 7. 7. At sa 24 naman, 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, 7 at 6. Yan po ang ating isusumada. Unahin natin ang 7. Kunin muna natin yung 16. Sumada na 16. 1 plus 6 is 7. Pwede rin yung 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7 at 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. At dito po sa 6, kunin muna natin itong 24. Sumada 24. 2 plus 4 is 6. Pwede rin yung 15. Sumada 15. 1 plus 5 is 6. At 33. Sumada 33. 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, yan naman po yung mga pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong January 26. Meron tayong 7, 16, 34, 25, 6, 24, 15 at 33. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numero natin. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dyan na 7, 7 and 24, Ayan, pasensya na po sa ingay. 33, 33, 16, 33, 16, at 25, 25 and 6. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin. Sa ating sumada ngayong January 26, meron tayong 7, 24, 33, 16 at 25, 6. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan at kung okay po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwede po natin matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong kumuha pa o magdagdag sa mga naka-encircle po natin mga numero dito. Yan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 26, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.